I have just demonstrated to you the application of the short range marksmanship techniques na itinuturo ng ating mga N C Os. So minabuti ko na lang na mag-demonstrate sa inyo to give more insights ano ang gamit niyan at paano niyo gagamitin ang puwersa. Part yan sa paano paggamitin ang puwersa sa pagsagawa nating mga tungkulin. Malak-, paalala ko sa inyo, responsibilidad natin to protect innocent civilians. At ang aking kala-, ang ating mga kalaban ngayon ay nakahalo sa mga civilian because it is an insurgency. Ang mga civilian na yon, kung the more we kill, wala tayong pakialam, civilian na matay, the more that we will inject hatred sa isip ng ating mga kababayan. More hatred, more recruitment, walang katapusan ang gera sa Pilipinas. Pilipino laban sa Pilipino. And for that reason, binigyan natin ng emphasis ang marksmanship skill. Dahil babalik tayo doon sa argument na malaki ang ating responsibilidad to minimize collateral damage by hitting only enemy threats. Maliwanag yon, yung context ng ating training. Pangalawa, in the event that, uh, there will be a foreign aggression, lahat silang umapak dito at agawin nating lupa, dapat magaling tayong tumama dahil kailangan natin silang makasagupa at talunin natin sila. Babaha ang dugo sa bayang Pilipinas para ipagtanggol natin ating bayan. Correct? Ayan yan. Nakita niyo yung kaibahan kapag foreign aggression, kalaban ng mga agaw sa ating lupa, lipulin natin yan sila. Pero sa away natin sa kapwa Pilipino, sa mga nagre-rebelde, kailangan i-apply natin ang tamang-tama lang na puwersa para ma-minimize ang collateral damage. At magagawa natin yon kung tayo ay bihasa sa marksmanship. Kaya wag niyong parang easy-easy lang, ganun-ganon. Huwag kayong magtapos dito na hindi kayo bihasa dyan. Intindihan? Yes, sir. Pagdating niyo sa field bilang mga platoon leaders, kayo ang mag-replicate niyan. Ano ang i-replicate niyo kung kayo bano naman pala kayo? Naintindihan? Yes, sir. Bilang pinuno, Ikaw mahusay, ipasa mo yung kahusayan na galing kay Ranger Cabunzky, di ba? Intindihan niyo? Ipasa ninyo ang kahusayan na mula sa inyong mga N C O. Ano yung mga na-share nila sa inyo, mga insights, skills. Sila yung kasama ninyo all day sa mga training activities. Huwag kayong magpapasaway kung ano yung pinapagawa. Gawin ninyo dahil para yon sa inyo. At yun nga, yung value ninyo bilang leaders ay masusukat sa ano yung ma-share niyo pala doon pagdating ninyo sa inyong mga units. Hindi yung parang so-so lang kayo, so-so lang, andun kayo, wala man kayong dagdag na value. At ang una na hanapin sa inyo, shooting skill. Kuha? Lalo na pag marinig nila, ah, sino yung commandant nyo doon? Si Colonel Cabunoc. And I am known to be an advocate of marksmanship skill. Ayaw kong makapagpatapos ng mga bano. Ah, nakakahiya yun. Maabot na ng Lieutenant, Captain, Colonel, General, bano. Nakakahiya, di ba? Sino ang gustong maging bano? Wala. So therefore, kayo lahat ay magtaas ng kamay. Sino ang gusto na magiging expert shooter? Parang mayroong ayaw. Ayos ha? So kung, kung gusto niyo, willing kayo, magsakripisyo tayo sa initan, pawisan tayo mula ulo hanggang paa. Ganyan talaga yan. Ako, hindi ako makaabot sa ganitong level ng skill kung hindi ko naranasan nung ako ay tinyente, dadapa mula alas otso hanggang alas onse trenta, ciao. thirteen thirty hanggang seventeen hundred hanggat may araw, bago umalis. Totoo yan. And it happened in, in nineteen ninety-five. Kuha nyo? Pinagtrabahuan yun. Ha? Pinagtrabahuan. So you also do the same. Put passion on what you're doing. Mahalin niyo yung ginagawa niyo. Eh parang ini-enjoy mo lang kahit mainit. Intindihan? As against kung ang inisip niyo, paano ako makasuksok? Saan ako makarelax dito yung sa mga lilim dyan? Ah, wala mangyari sa inyo, di ba? That will distinguish who has a good attitude towards the service and those who are not. Correct? Good luck sa inyo, ano, be safe. Wala yung pinataka tapos hindi kiniklear ang mga baril, uwi doon, kalabit-kalabit ka na, boom! Maraming nadidisgrasya. Marami na akong training na hinahawakan. Yung mga pabaya sa sarili, tapos hindi nababantayan. Minsan, ang mga N C O dahil sa dami, ay may disgrasya na.
Sana huwag mangyari sa atin. Mag-caution kayo sa isa't isa. Okay?
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.